Hello guys, magandang gabi at nandito tayo bilang isang Move It rider. Uh, may mga Move It rider kasi minsan nagtatanong sa akin kung paano mag uh, transfer ng wallet to GrabPay. So para sa akin wala namang pinagkaiba yung dati yung GCash pang gamit natin. So same process lang din. Uh, pero ituturo ko pa rin kung paano, pero kailangan lang natin ay naka-successful na tayo sa K Y C. Dapat uh, successful na ang ating file ng K Y C para makapag, uh, makapag-transfer na tayo ng Move It Wallet to GrabPay. So kailangan natin ng K Y C. So same process lang naman kung dati ang gamit natin ay GCash. So wala namang pinagkaiba nun. So ganun din, super para sa mga baguhan ay ipapakita pa rin natin to kasi ito pa, ito na ang option natin ngayon. Uh, hindi na to mag, hindi na to mababalik sa dati kundi ito na talaga yung uh, Move It to GrabPay. So ito ang atin ipapakita ngayon sa inyong mga paps. Punta lang tayo sa Move It Apps. Open lang natin yung Move It Apps. And then same process pa rin to kung paano nyo ginagawa dati yung GCash. So ganun din to. So open lang natin yung earning. At i-click lang natin yung credit wallet. Ayan. Then i-click natin yung cash wallet. Yan. So ito ang lalabas, transfers to account. So ganun din, walang pinagkaiba to. Pinagkaiba lang nito kung kayo dapat ay naka-K Y C na. Ah, dapat successful na ang K Y C nyo para pag clinic tong transfer to account ay automatic yun na ang makikita natin. So click natin yung transfer to account. So ayan ang lalabas niyan. So ganun din, itatype mo lang yung amount. So subukan lang natin ito mag-transfer ng, itatype na lang natin dyan, halimbawa two hundred. Kailangan dito kasi pag nag-type ka dito sa apps ni Move It ay kailangan saktong two hundred. Kukumplituhin mo. Then, i-click mo yung check. So, ayan. Pagka-type mo ng ganyan, i-click mo na yung next. So, ayan. Tapos, makikita nyo dyan nasa taas, nasa GrabPay na siya. Oh. Nasa GrabPay na siya. Dati, GCash yan. Ngayon, GrabPay. Tapos, transfer now. Click mo yung transfer now. So, ayan. So, Pagkatapos yan, close mo na yan. So ayan, nabawasan na yung ating balance ng ating cash balance sa ating wallet. Ayan, two hundred sixty-two na lang. Kanina ay nasa four hundred yan. So ibig sabihin nyo, na-transfer na natin. So ngayon, ganun lang mga paps. Kailangan lang dito ay kompleto na ang K Y C mo. Siguro naman hindi nagkulang si Move It ng paalala sa inyo kung paano nyo gagawin yung K Y C. Mini-message so sa inyo yan dyan sa Move It apps, sa message ay nagmi-message po si Move It. So yun lang mga paps, sa mga nagtanong dyan, same process lang po tayo sa pag-transfer sa GCash nung dati, ngayon ay GrabPay na. Walang pinagkaiba po yun, nagkaiba lang kasi sa GrabPay na siya. So ngayon, ang susunod naman yon, GrabPay to GCash. Yun naman ang ating ipapakita sa inyo. So yun lang mga paps, abangan natin yung pag-transfer ng GrabPay to GCash. So yun lang, good luck.